Alam ko maraming nangyayari sa araw-araw. Nakakapagod, minsan nakakawala ng gana, o may mga bagay na bumabagabag sa puso mo. Pero ngayong gabi, bago ka matulog, gusto kong anyayahan kang huminto, saglit, at makinig sa tinig ng Diyos. Welcome sa video na ito, kapatid. Isa itong panggabing panalangin, hindi lang basta dasal, kundi isang sandali ng katahimikan, kapayapaan, at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Dito pwede mong bitawan ang lahat ng bigat sa puso mo. Ang layunin ng panalangin natin ngayon ay hindi lang para humiling, kundi para maranasan ang presensya ng Diyos na buhay, tapat, at puno ng pag-ibig. Sa pagtatapos ng araw mo, huwag mong palampasin ang pagkakataong ito na lumapit kay Lord. Sa bawat salita ng panalangin, may kapangyarihang magbigay kapayapaan sa isipan mo, magpagaling ng sugat sa puso, at magbigay ng bagong lakas para bukas. Kaya please, huwag iskip. Pakinggan mo hanggang dulo, dahil ang panalangin na ito ay maaaring maging turning point ng gabi mo at ng buhay mo. Bago tayo magdasal, gusto ko lang magbahagi ng isang napakahalagang paalala. Mahal ka ng Diyos, hindi lang minsan, kundi palagi. Ang pag-ibig niya ay walang kondisyon. Hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin ka niya. Kahit paulit-ulit kang nagkamali, nariyan pa rin siya, handang patawarin ka at bigyan ka ng bagong simula. Ang pag-ibig ng Diyos ay parang ilog, tuloy-tuloy ang agos, hindi nauubos. Sa mga oras na pakiramdam mo ay nag-iisa ka, siya ang kasama mo. Kapag gulong-gulo ang isip mo, siya ang nagbibigay ng katahimikan. Kapag bagsak ang loob mo, siya ang nagbibigay ng lakas. Pero tandaan, hindi sapat na alam mo lang na mahal ka niya. Kailangan mo ring tanggapin ang pag-ibig na ito. Buksan mo ang puso mo. Hayaan mong baguhin ka ng Diyos mula sa loob, papalabas. Dahil ang buhay na may Diyos sa gitna ay isang buhay na may tunay na direksyon. Ngayong gabi, may napakahalagang tanong ako. Tinatanggap mo na ba si Hesus bilang Panginoon at tagapagligtas mo? Kung hindi pa, ito na ang tamang oras. Hindi mo kailangang hintayin na maging okay ang buhay mo bago ka lumapit sa Kanya. Lumapit ka ngayon kung nasaan ka man. Ang Diyos ay naghihintay na yakapin ka.
Tanggapin mo si Hesus sa puso mo, ang tagapagligtas na kusang ibinigay ang kanyang buhay para sa iyo. Siya ang tanging daan tungo sa kaligtasan, kapatawaran, at tunay na kapayapaan. Anyayahan mo rin ang banal na Espiritu na maging tagapayo mo. Siya ang gagabay sa iyo sa bawat desisyon, hakbang, at landas na tatahakin mo. Sa tulong niya, hindi mo kailangang lakbayin ang buhay na ito mag-isa. Ngayong gabi, sabihin mo, Panginoon Hesus, tinatanggap kita sa puso ko. Maging hari ka ng buhay ko. Isa itong desisyong magbabago sa'yo, panghabang buhay. Sabi sa Psalm chapter twenty-seven verse ten, kahit iwan ako ng aking ama at ina, ako'y kukupkupin ng Panginoon. Napakatinding pangako ito. Ipinapakita dito na kahit ang mga taong pinakamalapit sa atin ay maaaring mawala o mang-iwan, pero ang Diyos, hindi kailanman. Marahil naranasan mo na ang rejection o abandonment. Nasaktan ka ng mga taong inaasahan mong mananatili, pero ang Diyos, kahit kailan, hindi niya kayang talikuran ang anak niyang lumalapit sa Kanya. Ang pagtanggap ng Diyos sa atin ay hindi nakabase sa kung gaano tayo kabait o kagaling. Hindi mo kailangang maging perpekto, sapagkat ang grasya niya ay sapat at ang pag-ibig niya ay higit pa sa anumang pagkukulang natin. Ngayong gabi, alalahanin mong may Diyos na laging handang tumanggap sa iyo. Hindi siya nagsasawang umunawa, magpatawad, at magbigay ng bagong simula. Kung iniwan ka ng mundo, kukupkupin ka ng Diyos. Ngayong gabi, gawin mong hari si Hesus sa puso mo. Ibigay mo sa Kanya ang buong kontrol ng buhay mo, ang iyong isip, emosyon, at mga plano. Ipagkatiwala mo ang lahat sa Kanya dahil siya lang ang tunay na may kapangyarihan na ayusin ang buhay mo. Kapag si Hesus ang nasa gitna ng puso mo, magkakaroon ka ng kapayapaan kahit nasa gitna ng unos. Hindi ibig sabihin na mawawala na ang problema, pero siguradong hindi ka mag-iisa. Ang takot ay napapalitan ng pananampalataya. Ang pagkalito ay napapalitan ng direksyon. Siya ang nagbibigay linaw sa malabong sitwasyon at liwanag sa madidilim na bahagi ng buhay. Kaya bago ka matulog, itanong mo ito sa sarili mo. Sino ba ang nasa trono ng puso ko? Sana ang sagot mo ay, si Hesus. Dahil kapag siya ang sentro ng lahat, lahat ng bagay ay unti-unting naaayos. Ngayon, manalangin tayo habang binubuksan natin ang ating puso sa ating Amang nasa langit.
Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Alam kong hindi naging madali ang lahat, pero salamat dahil hindi ninyo ako pinabayaan. Sa bawat hakbang, sa bawat hininga, nariyan kayo. Salamat po sa kalakasan, sa proteksyon, sa mga biyaya, malalaki man o maliliit. Salamat sa mga taong nakasama ko ngayon, sa mga natutunan ko, at sa mga pagkakataong pinakita ninyo ang inyong kabutihan. Kahit hindi ko laging nakikita, alam kong gumagalaw kayo sa buhay ko. Panginoon, patawad po sa mga pagkakataong nagkamali ako ngayong araw, sa mga nasabing hindi dapat, sa mga desisyong hindi ayon sa inyong kalooban. Patawad sa mga oras na nakalimot akong magpasalamat at sa mga sandaling inuna ko ang sarili ko kaysa sa inyo. Nilalapit ko ang aking puso, Lord. Linisin niyo po ako. Alisin niyo ang anumang pride, galit, o takot na humahadlang sa presensya ninyo sa buhay ko. Bigyan niyo ako ng bagong simula sa umaga. Gusto ko pong matulog ng may malinis na puso at payapang isipan. Ngayong gabi, nagtitiwala ako sa inyong pagmamahal at awa. Ipinagkakatiwala ko sa inyo ang aking pamilya, ang aming kaligtasan, at ang aking kinabukasan. Panginoon, habang ako'y natutulog, hinihiling ko ang inyong banal na proteksyon. Ipadala ninyo po ang inyong mga anghel upang bantayan ang aming bahay, ang bawat pinto, bintana, at buong pamilya. Labanan ninyo ang anumang gawa ng kaaway. Wala siyang lugar sa buhay ko, sa tahanan ko, at sa gabi kong ito. Minsan natatakot ako, Panginoon, lalo na sa mga bagay na hindi ko kontrolado. Pero pinapaalalahanan ninyo ako sa Proverbs chapter three verse twenty-four. Kapag humiga ka, hindi ka matatakot. Ang tulog mo'y magiging mahimbing. Kaya po tinatanggap ko ang pangakong ito. Punuin ninyo ako ng kapayapaan at alisin ang anumang kaba o pag-aalala. Ngayong gabi, Lord, hinihiling ko ang tunay na pahinga, hindi lang sa katawan, kundi pati sa isipan at kaluluwa. Marami po akong iniisip, mga plano, problema, at kinabukasan. Pero ngayong gabi, isinusuko ko ang lahat sa inyo. Pahupain ninyo ang ingay ng isip ko. Hayaan ninyo po akong maranasan ang supernatural na kapayapaan na tanging kayo lang ang makakapagbigay. Pahingahin niyo ako sa presensya ninyo. Naway paggising ko bukas, may bagong lakas, bagong sigla, at bagong pananaw ako sa buhay. Panginoon, hawak ninyo ang bukas ko.
Hindi ko man alam ang mangyayari, alam ko pong kasama ko kayo. Itinataas ko sa inyo ang aking mga pangarap, ang aking pamilya, at ang direksyon ng aking buhay. Magtiwala ako sa inyo. Kung ano man ang dalhin ng bukas, alam kong sapat ang biyaya ninyo. Salamat, Lord, dahil bago pa man dumating ang problema, nandoon na ang solusyon niyo. Sa inyo po ang lahat ng papuri at tiwala. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Kapatid, kung natouch ka ng panalangin ito, mag-type ka ng Amen sa comments. Hindi aksidente na napanood mo ito ngayon. May plano si Lord sa'yo at ipagdarasal kita na patuloy mong maranasan ang kanyang presensya gabi-gabi. Kung may mahal ka sa buhay na nangangailangan ng kapayapaan, i-share mo ito. Baka ito na ang mensaheng hinihintay nila para muling mapalapit kay Lord. Good night, kapatid. Matulog kang may kapayapaan. Jesus loves you. Don't forget to subscribe sa aming channel para sa mga susunod pang prayers, encouragements, at Word of God content na makakatulong sa iyong spiritual journey. Like, share, and comment Amen below. God bless you and sleep in peace with Jesus.